Hi, Kong! Gusto mo bang lutuan kita ng kangkong? Gamot sa kurikong? Hi, Kong! Di ba gustong-gusto mo yung kangkong? Kasi yung kurikong na kapitbahay natin nawawala, di ba? Gusto mo yon? Kong, di ba nakapagaling ng kurikong mo yung kangkong? Di ba? Namimiss na kita, Kong. Kong, halika rito, luluto tayo ng kangkong. Bilis na, Kong. Tara na. Lulutuan na kita ng kangkong. Manguha ka muna ng ano, sa kabasan ng kangkong. Bilis na, Kong. Please. Wala akong maluto ngayon eh. Bilis na, Kong. Lulutuan kita ng kangkong gamot sa kurikong. Bilis na, Kong. Please. Namimiss na kita, kangkong eh. <laughs> Kangkong ng buhay ko, Kong. Bilis na, Kong. Siram.